Kabila ka bro. Ayun bro.
Bro!
Bro, bro.
Bro!
Aswang nga yan bro.
Bro!
Aswang bro. Ano nangyari bro? Bro, yung isa dito bro. Bro, bro, bro.
Bro!
Isa bro. Bro. Aswang, aswang, aswang. Bro, bro. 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 Bro, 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 bro.
Bro, lumipad bro! Yeah. Hello guys, what's up? It's me again, Jun Ghost Hunter. Mga idol, magandang gabi sa inyong lahat mga idol. So mga idol, binalikan natin tong teritoryo ng mga aswang mga idol para hulihin natin. May dala tayong net mga idol at saka may dala rin tayong langis pangontra ng aswang. Meron din tayong airgun. So mga idol, hindi lang ako nag-iisa dito ngayon mga idol. Tatlo tayo ngayon mga idol. Nandito si Dong Hunter sixty-nine mga idol, kasama natin sa paghuli ng aswang.
Hello mga idol. Ah, Dong Hunter sixty-nine nga pala mga idol. Kasama ko ngayon si ah, Jun Ghost Hunter.
So huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ni Dong Hunter sixty-nine mga idol.
Magandang gabi mga idol.
Napakabait na bata to. So mga idol, nandito rin si Jet Ghost Hunter mga idol, kasama rin natin.
Hello, what's up mga idol? Magandang gabi sa inyo lahat, no? Andito tayo ngayon sa napaka-creeping area mga idol. Dito sa teritoryo ng aswang mga idol, no? So ngayon mga idol, may dala kaming airgun at saka net mga idol. Para, at saka may lana rin kami mga idol, no? Para pag, pag may aswang, hindi siya maka-atake ng basta-basta sa amin mga idol. Try namin hulihin ngayon mga idol, kung mahuli ba namin mga idol. So yun lang mga idol, no? Please support to my YouTube channel, no? Jet Ghost Hunter at saka kay Jun Ghost Hunter mga idol. So yun lang. Magandang gabi. God bless.
So mga idol, tulungan natin iso-, i-angat yung YouTube channel ni Jet Ghost Hunter mga idol at kay Dong Hunter sixty-nine. So mga idol, sabayan nyo kami mag-explore dito ngayon mga idol. Sana makita natin yung aswang at mahuli natin. Kasi marami ng pinsala na ginawa yung mga aswang dito. Yun lang po mga idol, sabayan nyo kami. Tara. So yun mga idol, simulan tayo. Uh, sana mahuli natin yung aswang dito.
Yeah, yan po si Dongs Hunter sixty-nine mga idol. At si Jet Ghost Hunter mga idol.
So ayan mga idol, uh,
Yan po yung dala nating baril.
uh, magsisimula na kami, no? So good luck sa amin mga idol.
At saka may dala tayo ito, ito yung dala natin net.
Ayan ang kasama ko, si Jet Ghost Hunter at saka si John
Sana mahuli natin yung aswang dito.
John
Kasi nakapurisyo to sa taga-bundok.
uh, John Ghost Hunter. Mga idol, ito na pala ulit yung sandata namin.
Uh, sabayan nyo kami mga idol.
Bali, uh, nagdala na rin kami ng ano, ano, ng ng ano, uh, hindi namin. So, marami talaga lamig ngayon dito mga idol. Huhulihin talaga namin yung aswang kasi marami na ang marami na ang reklamo mga idol sa panggagambala ng aswang. So,
So, meron, meron nga pala kaming dalang yung sa amin sa Bisaya, lana, pang alkontra ng aswang.
Dito si John Hunter mga idol.
So mga idol, yun ang gagamitin natin.
Yan yung net mga idol. Gagamitin namin mga idol para paghuli ng aswang mga idol. At saka yun yung airgun mga idol. Dala ni Ghost Hunter sixty-nine mga idol. Para pangdepensa sa area mga idol.
mga idol, no? Mga idol, ulit yung ano, yung puno nito mga idol na sasalubong namin. Bro, Jet, uh, ano kang konti bro. Uh, kami dito yung bahala sa likuran, kami ni John. Bro, ingat ka dyan bro.
Okay bro, kang kalala bro, may itak ko dito bro.
Sige bro. Uh,
Oh!
Ngayon mga idol.
May tao bro! Bro!
Tatatayin.
Bro?
Bro, saan bro?
May tao bro! Bro! May tao dito bro! Bro!
Bro. Bro, bro,
Bro, bro!
Isang babae bro.
mag-ingat ka bro. Guys, may nakita.
So yun mga idol, isang babae bro.
Bro ha, may nakita ano. May taong nakita si ano, guys.
Babae yan bro.
Bro.
Kapitan ko bro.
Bro.
Ba't may tao dito? Ano bata bro?
Bata bro.
Gang? Ano yun sa dira away? Nag-asa ka gang? Bro, ingat kayo bro ah. Ingat kayo bro, tatawid na yan sa ilog dyan. Dito lang muna ako sa ano bro. Dito lang muna ako sa tawid. Hindi muna ako tatawid bro. Mukhang tingnan nyo mga idol. May babae, bata pala.
Lapitan, lapitan.
Kaya may bata dito. Kakapagtaka naman to mga idol. Bro, mag-ingat kayo dyan bro.
Sige bro.
Yan mga idol, si si
Gang? Anong naman ka dre, gang?
saka si John. Hindi ako tumawid mga idol kasi kabado ako sa ligaw.
Lawom na kayong gabi, gang. Ano na makadre?
Wa ba kabalo gang na aswang dire?
Ano na makadre nga? Lawom na kayong gabi eh. Gang?
Ito yung sabi.
Uy, bro. Malakad siya bro eh.
Ala, ano na may tao diri ba?
Hindi tayo pinansin bro.
Gang? Bro. So,
Gang?
Gang?
bro, ay, ay kayo mag bro. Ay kayo mag bro.
Wa ka nahadlok dire gang nga teritoryo man sa aswang gang?
Bro. Wala sinasabi niya kasi sa inyo.
Gang?
Hindi kayo sa sa sa
Bilis lumakad bro. Bilis lumakad. Gang!
hindi ko mabigat kasi.
Hatid ka namin gang.
Bilis mo.
Taga saan ka ba gang?
Taga-asa ka gang?
Miss! Ano yun?
Mga idol, hindi kasi yung bata. Ang bilis maglakad.
Nasaan na yun bro?
Bro, ano na to?
Biglang nawala bro.
Paano ba ito, may? Bro, mag-ingat kayo dyan bro, bro.
Oh, yun mga idol.
Ayun guys, no? May nakita tayong nakita tayong
Biglang nawala mga idol.
Mga idol, ah,
ba, may nakita tayong
Kita natin.
ngayon,
babae mga idol.
Kitang kita sa kamera natin.
ngayon lang to, no, unang beses nangyari.
Hindi namin alam mga idol.
Isang babae yun.
Merong babae dito.
Bakit nandito siya mga idol no?
Hindi natin alam bata
Merong babae.
Dis oras na ng gabi mga idol.
ba yun o dalaga ba.
Babae ba yun? Bata. Basta mga idol, ah,
Bakit nandito siya mga idol?
Bakit kaya siya nandito?
Dis oras na ng gabi mga idol no? At saka napakalayo dito mga idol no?
kita namin ito dyan. Hindi namin alam kung ba't nandito o
Mga idol. Baka,
Nagtaka talaga kami mga idol.
teritoryo ng mga aswang.
baka naligaw lang yun dito.
Oo nga bro.
Bro.
Nagtaka ako bro, bakit?
Baka naligaw yun dito bro.
Hindi ko alam, baka, baka naligaw lang yun bro. Kawawa naman yung batang yun. Baka mapano yun dito.
Hanapin natin bro.
Tara, hanapin natin.
Ah, hanapin natin. Baka naligaw yun.
Kawawa yung bata, baka mapano yun bro.
Nagtaka nga ako bakit siya nandito eh.
Bro, mag-ingat kayo bro, baka ano.
Na, nandito yun. Napakadelikado pala di, uh, naka, napakadelikado dito bro.
Ba't naman siya nandito na ano?
Bakit siya nandito?
Guys, uh, first time to no, may nakita kami ano dito. Ah, uh, babae, ah, bata na ano.
Parang maganda siya bro, no? Ang ganda niya naman.
Oh.
Nga, yung
Bro, maputi bro.
Maputi.
Yung makinis yung
oo nga, yun nga din yung pinagtataka ko eh. Parang napakakinis eh.
Kaya nga lumapit ako bro eh. Kasi
bro. Sa tingin ko bro, parang taga ano yun?
Ano ba?
Taga bayan.
Hindi ko nga alam din. Ano kaya? Naku bro, mukhang duda ako sa isang yun ah.
Baka naligaw yun dito bro.
bakit nandito yan bro? Is oras na ng gabi.
Sige lang bro, hanapin natin dyan. Baka
Bro,
Ang kinis niya.
pag na ano, pag naabutan natin, sige, tanungin natin siya.
ang, ang puti.
So sinubukan ko nga lumapit kanina pero ang bilis maglakad.
Baka natakot yun bro. Kasi sinabi natin teritoryo ng aswang to.
Oo nga.
Hindi nga ako masya, hindi nga ako masyadong lumapit kasi nagduda na ako, pero pag nakita, nung pagkakita ko, makinis naman siya.
Hanapin natin.
Makinis na yung balat niya yun.
Oo.
Yung balat niya dito. Maputi. Parang may, sa tingin ko bro, mayaman yun.
Nga rin eh.
Oo nga bro. Hanapin natin.
Puntahan na lang, hanapin na lang kaya natin bro.
Hanapin natin.
Bro, mag-ingat ka dyan ha.
Baka mapano siya dito bro, hanapin natin.
Sige, dito ako sa likod para, ano, para ano.
Pumunta siya dito bro.
Hindi ko alam bro, mukhang bro, hindi kaya minamalikmata lang tayo nun?
Teritoryo ng aswang to bro. Hindi siguro bro.
Sige lang, man. Sige lang, baka ano. Pero kailangan natin to ano, explore pa natin bro.
Bro. Sa tingin ko bro, mayaman talaga yun bro.
So ayun mga idol no. Ano sa tingin niyo yung nakita namin?
Nagtaka talaga kami dito.
Tunay ba yun?
Bakit nandito yung babae mga idol?
Tunay kaya yun? O
Oh.
Oras na talaga ng gabi.
isa yung ano, isa yung pakana ng mga aswang?
So nagtaka kami sa ano, ni John Ghost Hunter at saka ni Bro Hunter sa tingnan mga idol.
So sige mga idol, mala, uh, mahaba pa yung gabi no. Malalaman din natin yung ano, yung ano,
So hanapin pa natin mga idol.
Bro,
sekreto ng babae na yun.
Baka mapano siya dito mga idol.
wag muna natin husgahan yun bro. Baka naligaw lang yun dito bro.
Oo nga bro eh. Yun na nga din yung iniisip ko kaya ano, hindi ko iniisip agad no.
Hanapin natin bro. Tulungan natin na uh, makauwi sa kanila bro. Kung kung sakali man bro, makita natin yun bro.
Bro, ako bahala dito sa likuran niya bro ha.
Imposibleng aswang yun bro.
Pakabilis maglakad bro.
Imposible talaga yung aswang bro.
Nagtataka nga din ako eh, bakit ano, bakit kaya mayroong tao dito na dis oras na ng gabi? Nagduda talaga ako doon bro ah. Iba yung pakiramdam ko eh.
Ano sa ano sa palagay mo bro?
Iba kasi yung pakiramdam ko pagka ganito eh. Maraming beses na kasi akong nagkaganyan bro na ano, may ano, may nagpapakita. Parang ano, parang minamalikmata tayo. Yun, yun ba? Parang ganun ba yun? Ganun din yung ano, nasa isip ko bro.
Bro,
Hanapin natin bro. Bilisan natin mahanap bro.
kinilibutan ako bro sa sinabi mo bro.
Baka.
Oh.
Baka nilinlang lang tayo bro.
Ano yun bro?
Bro.
Dito lang yun bro.
Ingat ka dyan, may ano dito.
Dito ako.
Jet, mag-ingat ka dyan.
Baka, bro, baka engkanto yun bro.
Yun nga din nasa isip ko bro. Alerto lang tayo. May mga daanan dito. Ano.
Baka diwata yun.
Kaya mayroon ano dyan.
Yun ko bro, diwata yun bro.
So yun guys, no? Hahanapin pa rin namin yung ano, yung babae niya.
Yun bro, kabundukan to bro.
Bro! May nakating dito bro!
Bro.
Ano bro? Saan bro?
Bro, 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 bro!
Bro, bro. Relax bro, relax. Ano yan bro?
May nakating bro!
Ano nga bro? Mahaba yung buhok bro.
Ayan bro.
Ano yun?
Bro.
Narinig niyo rin bro.
Bro, lapitan, lapitan niyo, lapitan niyo bro. Akong bahala dito sa likod. Yan natakot.
Bro, aswang bro!
Bro! Aswang nga bro!
Aswang yan!
Aswang nga yan bro.
Bro, bro!
Eh, pag-aswang naman to bro! Bro! Bro, bro!
Bro, ingat lang muna bro.
Eh, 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 bro, bro!
Bro.
Lumapit ka bro. Lamitan ka bro.
Bro.
Baril muna bro.
Bro, huwag kang masyado ano bro.
Baril mo bro.
Doon ka sa... Doon ka bro, doon. Kabila ka bro.
Bro.
Ayun bro!
Yun. Bro, bro!
Bro, bro!
Aswang nga yan bro.
Bro!
Aswang bro.
Yung...
Bro, meron pa isa.
Yung bro! Yung, ano yun bro? Yung lana bro! Bro! Bro, makagat ako bro!
Bro. Bro, relax.
Oh!
Bro!
Bro!
Yung lana bro!
Bro.
Please bro! Bilisan mo!
Yan!
Ito bro.
Ginamitan na.
Bilisan mo, bilisan mo!
Ginamitan namin muna.
Bilisan mo bro!
Ayan, ayan, sinabuyan na.
Bro.
Nangihina na bro! Nangihina na! Sige bro!
Oh.
Bro.
Nangihina na bro!
Bro, maka, maka, makawala bro!
Bro!
Wala na bro.
Ayan bro! Nangihina na bro, nangihina bro! Ayan bro! Sige bro, buhusan pa bro!
Wala bro.
Oh.
Nawala yung tingin sa bro.
Prayer bro, prayer.
Bro, nahuli natin sa wakas yung aswang bro. Parang babaeng aswang to bro.
Oh bro.
Mukhang mahina lang siya bro.
Nanghina, nanghina.
Bro, natatandaan mo pa yung inatake ako na aswang?
Oo nga bro. Yung sumakal sa'yo bro.
Oo nga bro.
Ito yun.
Ito yung sumakal yung aswang bro.
Ito yun.
Nung nagkulab kami ni John.
Bro. Eh.
Sige bro, dasalan natin bro.
Yung bro, nangihina na bro. Eh.
Sige bro.
Hindi na.
Nangihina na, nangihina na bro.
Wala na to bro. Nanghina na to.
Yan mga idol.
Mga idol.
Nahuli namin yung isang aswang mga idol.
Naubos yung lana natin.
Dito siya mga idol.
Bro, gumagalaw.
Gumagalaw siya.
Yan.
Ayan. Yung mga idol na manghihina, tuluyan na siya manghina dyan bro.
Yan, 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 nanghina na yan.
Kahit na,
Nilapit ko yung baril bro kasi may ano to, may orasyon to bro. Hindi makakagalaw siya dyan.
manghina na yan bro. Ayun guys, nahuli namin yung isang
So, yun mga idol. Nahuli namin yung isang aswang mga idol. Hindi namin nakala may babaeng aswang pala dito. Akala ko dalawa lang yung aswang dito. Yung,
totoo nga ang teritoryo ng aswang bro.
Guys, nahuli namin yung aswang guys.
Teritoryo ng aswang si.
Hindi ko inaasahan to.
yung mga idol.
Ingat, ingat bro. Tingnan natin yung itsura niyan bro.
Hindi na makawala dyan bro.
Kunin ko muna itong baril bro. Baka ano.
Hindi na makawala dyan.
Hindi, hindi yan makawala bro. Manghihina na yan bro.
Hina na yan. Ito.
Bro, anong gagawin natin dito bro?
Bro, okay lang bro.
Bro, Okay lang kayo bro.
Okay lang bro.
Okay lang kayo bro. Bro, okay lang kayo.
Bro! Okay na.
Bro, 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 bro.
Bro!
Ano yun?
Ano yan? Bro.
Yan yung kamera ko bro.
Saan na yun?
Ingat bro.
Buti hindi ko nabitawan yung kamera ko bro.
Ayos ka lang, legit.
Nabitawan yung kamera ko bro.
Tinamaan kayong dalawa.
Kamera ko.
Bro. Bro. Bro.
Ayun bro, ano yun bro?
Bro, bro.
Huwag kami ngay bro.
Bro, gumalaw yan bro.
Ano yan, ano yan? Ano nangyari sa...
Ano nangyari sa babae bro?
Bro, yan nga.
Sumigaw bro.
Bro, bro, wag bro.
Bro, sumigaw bro.
Bro.
Sumigaw.
Ano nangyari sa babae bro? Bro.
Buti bro hindi ko tapon yung kamera ko bro.
Ha?
Baka ma...
Na, nabitawan na, nabitawan ko yung kamera ko bro.
Bro.
Bigla akong inatake bro.
Bro, bantayan niyo. Ayos ka lang bro.
Ay, natakin na ko bro.
Bro.
Kaso na, baril kaagad ni Dong Santo sixty-nine yung umatake sa kanya.
Ano yan bro?
Bro. Ano ito lang kayo bro? Ano yan? Ano nangyari dyan bro?
Bro, parang ibon bro. Parang ibon.
Yung babae mga idol.
Bro, ang baho bro. Huwag kang lapit bro. Ang baho.
Sabi mga idol, tingnan mo. Tingnan niyo mga idol, ano nangyari dyan?
Mga idol. Yung inatake pa kami mga idol.
Bro.
Bro, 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 bro.
Bro, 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 bro. Tumakbo, bro. Wala, bro, wala. Yung.
Bro. Bro, balikan mo yung...
Saan yung aswang, bro?
Ay, bro.
Namatay na
Bro, tingnan natin yan bro. Bro.
Ayan.
Bro. Ano to bro?
Ipon, bro.
Oh, ingat bro.
Ingat, bro.
Ingat bro, ingat bro.
Bro, wag, wag mong pakawalan, bro.
Huwag mo pakawalan, bro.
Bro, bro, wag mong pakawalan, bro.
Tingnan natin.
Wag, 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 wag.
Wag mong pakawalan, bro. Nag-ibang anyo yan, bro.
Bro.
Antayin natin, antayin natin na umaga, bro.
Tingnan natin ang itsura nito bro.
Tingnan natin kung mag-ibang anyo yan, bro.
Ano yung ibon, yung babae, mga idol. Yung babae na kaitim. Ano yung ibon na kaitim?
Ano? Bro. Yawaan.
Yung babae, yung,
Yawaan ay nahimong kuan bay.
May mukhang langgam, bay.
yung babae na kaitim. Nagiging itim na ibon.
Unsa nang langgam, bay?
Saan yung langgam ni?
Ato lang kuhaan bro. Kuhaan na to bay.
Ayaw. Basig makabuhi. Basig atake yun na punta.
Kuhaan na to ba? Bro.
Bro.
Ano na to, bro?
Tumakas siya, bro.
Takasin, bro.
Unsa man tani bay? Tanaw na nato.
Sige, tanaw na to, bay. Tanaw na to.
Ingat, bro, ingat, bro.
Ha!
Bro, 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 bro.
Ah, bro!
Bro.
Bro, bro, bro.
Bro.
Baril mo, bro!
Hawakan mo dyan, bro.
Bro, baril mo, bro!
Bro. Bro, nandiyan likod bro.
Baril mo!
Bro, umalis ka dyan bro.
Baril mo yan! Baril mo muna!
Ah, bro.
Ano nangyari, bro?
Bro, may, may isa dito bro.
Bro, bro, bro.
Bro!
Bro, bro, bro. Bro, bro.
Bro!
Bro. Bro. Bro, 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 bro.
Bro! Lumipad, bro!
Lumipad bro. Sana yun bro? Lumipad silang lahat bro.
Lumipad yung ibon, bro.
Bro, hindi sana natin pinakawalan yun, bro.
Hindi ko inaasahan na may darating palang ano. I-rescue pala siya ng kasama niya. Nasaan na kaya yun ba?
Anong gawin natin yun, bro?
Lumipad yung ibon.
Anong gawin natin ngayon?
Bro, yan.
Sigurado ako, bro. Galit na galit talaga yung mga aswang dito, bro.
Bari muna kayo.
Dahil sa ginawa natin, bro.
Bari muna kayo dito bro.
Siguradong galit na galit yun, bro.
Grabe ang amoy bro, hindi ko kaya bro.
Oo bro.
Masakit na nga yung lalamunan ko sa kamay.
Hindi sana natin pinakawalan bro.
Sayang. Hindi ko rin talaga.
Oo nga bro.
Yun yung aswang talaga bro.
Nabigla kasi ako eh. Kala ko ano. Sayang. Sayang sana di natin pinakawalan bro. Sana hinintay na lang natin yun na ano, mag ano, mag-transform.
Sayang yung pagod natin bro.
Mga idol, sayang yung pagod namin mga idol. Lumipad yung ano.
Oo nga bro.
Yun na pala yung babaeng aswang bro. Yun siguro yung, yung reyna nila bro.
Oo nga bro.
Naalala niyo yung babae kanina na ano natin?
Siguro bro.
Kainin na nga yun bro.
Nanglinlang yun bro.
Buti nga bro, hindi ko nalapitan na.
Yun siguro yun.
Basta bro.
Kaya pala, hindi ko ano, hindi ko agad naisip bro. Yun pala yung babae.
Wala na sila bro.
Alis na siguro tayo, baka dumami pa yung dating.
Mga idol. Yun mga idol no.
Siguro,
Nakita mo yun bro? Lumipad bro.
Lumipad bro, dun, dumaan sa ano, sa ulo ko. Ang laking ibon bro, nung paglipad eh. Parang sinlaki rin ng tao.
Oo nga bro.
Kasi nga bro, hindi na ako ano sa lugar na to. Malapit na yung ano bro.
mukhang hindi na ako.
Ang, ang sakit ng katawan ko bro.
Bro,
Oo nga bro.
gamutin na natin yung mga sugat niya bro.
Hey, bro. Ang sakit ng katawan ko bro. Yan bro. Namag namamaga bro.
Oo nga idol no.
Daming sugat nila.
Hindi, hindi ako masyado napuruhan mga idol dahil na mabilis si Dong mga naka-rescue sa akin mga idol. Pero si John mga idol,